Ngayong araw pagtitripan ko yung mga kakampi ko na kunwari matutulog muna ako ng 5 minutes at hindi muna ako gagalaw at dito muna ako sa base hanggang sa matapos ang 5 minutes.
Nasa tamang katinoan ka pa ba, Karina? Oy, next game ka na matulog.
Pala desisyon ka. Ha?
Karina namin nakatulog na ata. Puyat kasi ng puyat sa taong di naman siya mahal. Pati ML idadamay.
Sorry na!
Naglalaro kami ng matino, tapos ikaw pa tulog-tulog lang.
Sorry, sorry.
Report nyo core namin. Kakabalik ko pa lang sa paglalaro tapos ganito pa. Sige lang Karina, matulog ka na lang dyan.
Okay.
Sanay na ako maiwan. Dyan naman kayo magaling eh. Yung iwan ako palagi.
So weird.
Tapos dito sure win daw sabi ng kalaban pero hindi nila alam meron akong pinaplano kaya maghintay lang kayo kasi tag-iisang combo lang kayo sa akin mamaya. At ayun, nakalipas na ang 5 minutes kaya tatapusin ko na itong pang T3 ko at baka matapos ng kalaban yung laro at baka ma-report pa ako. Sobrang gap na ako sa gold at level kaya susubukan kong bumawi at sobrang taba na din ng mga kalaban. Tapos dito gusto ko lang naman mag-buff pero palong-palo mag-invade yung dalawa kaya nabigyan nila ako tapos may biglang sinabi si Tigreal.
Na-AFK na nga di pa din kaya.
Abay Diyos ko, ako pa talaga naisipan e-target lock ng mga crazy kaya sige pagbibigyan natin.
Wow, grabe naman si Karina. Sana maging kakampi ulit kita mamaya. Tapos matulog ka ulit.
My soul is mine to keep. Nothing can stop us.
Hands dirty.
Slain an enemy.
I ate every day.
Double kill.
Never here.
Victory!